Magandang araw mga kabengbeng, no. Kinalulungkot ko po, tinanggal po ni Facebook yung ating offer na layaway. So, bali last year pa po ako nagpapa-layaway ng mga unit. So, pakita ko po sa inyo yung mga nakagraduate po sa akin ng layaway. Ito po sila. Sila Sir John Pierre na yan, IREX po yung kanya. So, yan, cleared na po siya. May mga date po yan, yan eh. 10, 16, 23 yan. Last year pa po yan yung mga layaway ko na yan. Yan si Sir Paulo Gerolao. So, WE Glock 19 Secret. IREX po sana yung kanya pero kinuha na lang po niya yung WE na Glock 19 yung may secret full auto. Ayan, no. 10, 16, 23 yan. So, paid na po yung mga yan. Yan. So, marami po sila mga naka-layaway sa akin yan. Yan, gaya niyan. BJ. Yung kay Sir BJ ay WE 1911. Yan. Tapos, lahat po yan paid na. Ganyan po tayo ka-legit mga kabengbeng, no. Ito yung kay Sir. Ito, hindi pa po siya tapos. Itong M4 AEG. So, hindi pa po niya natatapos. Pero last year pa po niya yan hinuhulugan yan. 10, 26. Ito po yung last niya nung December 17. Yan. Hindi pa po siya tapos dito. M4 AEG po yan. Yan, si Sir Rafael Nacional, yan. Ang kanya po ay yung EMG John Wick 3. So, nakapost naman po lahat po yan sa page natin. So, ito pa po yung ating mga naka-layaway ngayon. Ito si Sir Junper. So, malapit na po ito. Ayan. Ang kanya po ay Secret Glock 19. Yan. Tapos si Sir Gerald. So, ang unit niya po ay MEU 1911 Black WE. Yan. So, ayan. Last year pa po sila nag-start sa akin. So, ang ano po niya, padala po niya sa Cebuana at saka sa Palawan. Yan. Yan po yung mga hulog nila. Yan po. Yan. Ito si Sir Brando. Yan. Layaway niya yung M92 Taurus. So, paid na po siya. Yan. Nilalagay naman po natin yan kung paid na. Tapos, nandyan din po yung mga contact number nila para in case na Hindi ko sila makita. Yan. Tatawagan ko po sila. Yan. Yan, si Sir Dankel. T-Rex po yung kanya. Yan. O kaya CC Shadow 2. So, yan po layaway niya. So, <laughs> January 15 po siya nag-start. Yan. Ito po, si Sir Jos. So, naghulog po siya. Nag-start po siya, ano, January 7. So, huling-hulog po niya, February 19, yan, 620. Tapos si Sir Jester, yan. Ang kanya po ay ENC Glock 34, yan. Ito po yung mga hulog nila. Naka-note po yan lahat. Ito yung last niya, February 24. Start niya, January 27. So, yan po sila lahat, mga nagle-layaway po sa akin, mga kabengbeng, no? So, yun nga, no, mga kabengbeng, no? Yung layaway naman natin, kung ano yung presyo ng unit natin, yun pa rin. Hindi naman tayo magdadagdag na ng presyo dyan. Ang mahalaga lang naman dyan, yung mabuo mo yung payment, tapos screenshot mo lang lagi yung payment mo. Hindi, bali shipping lang naman yung idadagdag mo dyan. Wala namang problema sa akin yun. Kung ano yung presyo nung unit, yun na yun, kahit sa layaway, yun na yun. So, maraming salamat mga kabengbeng. Meron lang po talaga tayo mga kaibigan na gusto eh sila lang ang umaasenso. So, God bless na lang po sa kanilang lahat. Hindi naman po natin yan madadala sa langit. Magpakabuti na lang po tayo dito sa lupa. So, maraming salamat po mga kabengbeng. Mabuhay po tayong lahat.